Lakaw na pod ko. Walay katapusang lakaw. Dumidol sa tabay. Magkuan. Manguha mig kahoy. Magabas akong magulang og kahoy. Daghag kahoy oh.
Dara sundangan?
Wala.
Para asa tong imong ano, pabitbit na ano, tuso? Ha?
Na may sundan sa manong.
Wala ka.
Kani masugdod ba no?
Wala.
Hala lami kay siya oh, daghag kuyayi oh.
Namatay na.
Kuyayi na siya sa amoa. Ara oh.
Namatay na hanggod dili na siya, dili na pwede lutuon kay patay na.
Hmm. Lami ba kani siya nga nani sa una no? Tarang paisan ba? Butang sa dahon sa saging.
Kung ito lang mga padulong.
So, kuyayi.
Ang padulong malibang.
Taga bukid rin nakailaan eh.
Hmm, ingon lagi ingon lagi ng mga kuan. Nang mga
Taga bukid no?
hindi ka nang mga vlogger nga kuan.
Nandun dito.
Ingon lagi.
Taga bukid ko. Mo mang tae diri nga ko no? Aslom aslom.
Wala libang re.
<laughs>
Ang libang wala di ko ba.
Wala wala.
Di, di ba? Kamatay ka ng sauna inig inig di ba?
Kanang sa santol.
Sauna inig na mahawan bitaw. May nagkalibangan man gini <laughs> sa unahan.
Hindi kanang kanang baho ba to kanang aslom aslom oh? Kasi maho ka?
Mm. Mm.
Kato bitang baho kang kalibang nga nagaw kang santol.
<laughs>
Ano pa mamatay di ko kuan re.
Ha?
Ag.
Guba na ko re.
Ang buhay kag gumay diri?
Nagtanam day kag guma din eh.
Dako na kanang isa oh.
Haman.
Okay, di ko ni guma.
Oh.
Dili.
Alahi man niya, di man ni guma.
Pero dako na dako naman ang ubang guma diha kon.
Oo.
Di are hawan-hawan ni.
Ano ra o guma?
Ha?
Ay, dara oh.
Oh, nagamay, nagamay di ay sa kaayo, wa ni katubo.
Wala ni mo nahawa ni abunuhi.
Di ko gali oh.
Ano? Oo.
Ano? May guma ni, tamnan ako ni.
Abunuhan day nimo.
Unsa ingon ni Papa Benito baligya man kanino ni.
Ano? Wa no ko, namingaw man.
Di, di sila maluoy nga mura gali atong para no. Dato na bitaw sila.
<laughs>
Wala ala na, wala ala sila.
Bali lagi.
Ang bro, dari sa punuan ta ni kuya.
Napa di no?
Mo tamnan ni, linya-linya man ni
Diha man day og dito na tas pikas nagagi ganiha.
Ah. Di ko are. Ayo di na ko dito sa dito pakan.
Sagbot kayo.
Ito ni matumba.
Asa mo? Asa mo atong balay no?
Ta, koy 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 koy. Koy koy koy.
Dire?
Toy.
Dire pa ingon?
Anak, bubo.
Bali namang itoy ay di man di man mo mamansin.
Dire no, dire ba igo?
Dari mo luyo.
Haman.
Dari mo luyo.
Ha?
Puro siya matumba na.
Ay, kani adi ay.
Ano yati? Ano to?
Di tas Picasso kay dinhi man atumba pa padong.
Puro kayo.
Wala mag
Sibog.
Asa ka to? Ah, wala na jud ito nang matay to to. Nang po linya dito anak.
Dili ting ligbos ra no.
Siguro.
Oh, wala bunga.
Dili na ting ligbos no.
Di sa nang sandang.
Tara dito ta sa ubos. Okay.
Ako ni guma sa mano. Wala patay na urong guma diyan no.
Dito ta sa ubos itong saging. Dali.
Yara, ayan ako palayo.
Ha, dere?
Kay mo biyo niya ng kahoy.
Ha?
Ay, yung palayo, kay mo biyo ng kahoy. Dako dayo, nara dayo. Dako.
Aman?
Na.
Oo.
Asa yung biyong kahoy?
Tuyok ba?
Tuyok niya. Diya ang door.
Wala na na. Ate.
Tay, gyud malasa jud kaayo.
Nabugto. Hindi na pwede matagkos?
Este. Kag kuan tuan.
Saan po?
Pagka pisi nga ni kada atos balay. Ako uli ito. Bisa nang kuan ami anante, ami nanti di akong tatangon.
Ha?
Hala, dili di. Ina si manang nimo alin. Tuwa dito, tuwa dito sa akong kuan katong pitaka-pitaka.
Unsay alin?
Ah, dili katong orange nga pitaka sa butangan nag kuan ng power so dalha to dre.
Kablo dai siya.
Kabalo to.
Ang gibit-bit nimo?
Oh.
Kuhaon tong pitaka.
Hmm, dalha to dre. Nang pagdala pisi.
Dayon. Hindi na P C B. O kanon.
Oh, nga kada ko ah. Sayang. Isa ra gyud kakrang.
Oh.
Di.
Balik sa ko.
Dili ni off.
Eh.
Iyok na. Ah, iko ana ka ba kanang i-post siya.
Yes na. I-post ba? I-post na diyan sa kilid o kana post.
Ang dagan ang gagawin siya.
Wow! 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 Hoy! Hoy!
Buah. Buah, naglangan-langan na siya.
Yung partner of the crime, oh. Partner of the crime.
Dakog mata, dakog mata.
Hey.